Truck na galing sa itaas. Yung mga dala-dala nila na papuntang, yung nakuha nila doon ng mga sibak, PE, ini, baka, lahat. Dito sila sasakay pag uwi dito sa truck. Masaangkas sila sa truck para yung mga dala nila ay madala papunta dito sa bahay. Kasi ang bahay nila dito tapos sa itaas.
Kaya siya nini uyo gagang oh.
Ayan pala oh. Ayan yan.
Oh, nanaya.
Mamaya.
Oh, makita nimo.
Ayan na, ayan, nakita na.
Nag-vlog siya.
<laughs> Andito yung, ayan na po, yan.
Nag-vlog.
Ang galing niya, oo. Diba, tinapon yung mga dala-dala nila.
Ah, ganyan lang.
So, ang galing. Oh, diba?
Ang galing lang.
Kahit mainit doon sa tambakan, at least pira na pag-uwi.
Ayun. Ah, yung mga kuha.
Oh, ayan yung kamag-anak namin, oh.
Mm.
Yan, galing taas siya, nangalahig yan.
Nangangalahi. Yan sila ha. Mm.
Oh, pira na, oh, nagpintahan na sila sa pira, oh. Oh, di ba? Oh, nagkwintahan na sila sa pira.
<laughs> Bayad-bayad yan sila.
Oh, di ba? Ayan, nabalik tayo sa truck, oh.
Nag-vlog yan siya.
Ayan.
<laughs> Oh, yan oh.
Oo.
Yan, vlog na.
Yan, oh, ayan na, ayan ang PE na.
Yan yung kasamahan namin.
Yan, ang galing. Oh, di ba?
<laughs> <laughs>
Oh. Ang galing nila, no? Oh, saan ka pa? Ganyan lang ang hanap buhay dito, pero marangal. Kahit sabihin mo na, sabihin nila mabaho.
Oh, kahit mahirap at least marangal. Hindi nagnakaw.
Ang mabaho, matiis mo, pero yung sikmura, hindi mo matiis.
Hindi nanloko ng kapwa.
Hindi mo matiis yung sikmura na magugutom ka. Ayan, storage na, pupuno na siya.
Diri ka banda ya oh.
Bye-bye.
Para makita nimo diri.